So ayun po ano, what's up, what's up po sa lahat ng mga Chicken Feet Gang dyan. Ang pangit ng intro na yun ah. So ayun po ano, what's up, what's up po sa lahat ng mga Chicken Feet Gang dyan ano. At ang pag-uusapan natin mga kaibigan sa araw na ito ay ang limang pinakapaborito at pinakamagandang katangian ng mga Pinoy. No? At hindi lang basta katangian mga kaibigan, kundi ito yung mga pinakamagaganda, pinaka, alam mo yun, pinakamalulupit na katangian nating mga Pilipino. Number 1, crab mentality. Ito ho yung isa sa mga pinakapaborito ko, no, personally, na ugali ng Pilipino, no. Yung pag may mga kaibigan ako na umaangat sa buhay, tapos parang nagkakaroon sila ng mga bagay na mga ganito, nagkakaroon sila ng ganyan, ang gusto kong ginagawa, gusto ko sinisiraan ko sila. Kasi nakaka-bad trip talaga mga kaibigan, tangina sila umaasenso, ako hindi. Hindi pwede yun, di ba? Dapat pag mahirap ako, mahirap din sila. Gets mo? Tangina ako, maghapon akong ano, natutulog, tas sila nagtatrabaho, tas sila yumaman. Tangina, hindi pwede yun. Lalo yung mga kaklase ko na mga pumupunta na sa States, nag-ibang bansa na, no? Tapos nagkakaroon na sila ng mga ganito, nagkakaroon na sila ng mga, nakakabili na sila ng mga bahay, ng mga sasakyan, mga kung ano-anong gamit. Bad trip yung ganon kasi, tangina, unfair kasi, dapat sama-sama tayo, no? Hindi pwede yung lagi na lang yung kayo lang yung umaasenso, ako hindi. Eh, tangina, pare-pares naman tayong ano, mas tamad nga lang ako. Pero dapat, di ba? Kaya nga minsan ang ginagawa ko pag may mga kapitbahay ako dito sa amin na ano, na nakakabili ng bagong sasakyan, pinagchichismisan namin. Sabi namin, drug lord yan, drug lord. Chinchismis ko sa ibang kapitbahay, sinasabi ko, ano yan, drug lord yan, corrupt yan, mga ganon. Basta sinisiraan ko talaga sila para ano, alam mo yon, yung maging tingin ng iba ng tao sa kanila, maging masama. Para at least, di ba, kahit may kotse sila, at least, nakita nila, pangit. Di ba? Kasi parang chinismis ko, masama nila nakuha yun, di ba? Isa talaga yung sa mga paborito kong ano ng Pinoy, crab mentality na ano, may konting chismoso, chismosa. Yung pangalawa na ano mga kaibigan, yung tinatawag na manyana habit. Isang magandang katangian din to ng mga Pinoy, no? Ito yung inimbody ko to mga kaibigan eh. Gustong gusto ko to mga kaibigan kasi ako, I'm a deadline person, no? Kasi para sa akin, napaka-productive ng matutulog ka muna, kakain ka muna, no? Magpapahinga ka muna, bago ka gumawa ng mga kung ano-anong mga unproductive na bagay tulad ng pagtatrabaho, no? Kasi wala ka namang mapapala talaga sa pagtatrabaho kasi wala eh. Sweldo, bayad, utang, paulit-ulit ka lang dyan. Wala mangyayari sa'yo. Kaya, Lahat ng mga walang kwentang bagay, mamaya na lang yan. O kaya yung ang ginagawa ko minsan, pag may mga bagay ako na gustong gawin, ang ginagawa ko, pinagpapabukas ko na lang. Tapos pag dumating yung bukas, kinabukasan ulit. Alam mo yun, i-delay ko siya ng i-delay. Kasi the more na mas matagal ko siyang ginagawa, mas matagal siyang matatapos. Nagets mo? Yung mga bagay na pwede mo namang gawin bukas, ba't mo gagawin ngayon? Di ba? Bukas na lang tayo ng bukas. Saka ang favorite ko sa Mañana habit talaga, na nababawasan yung workload ko. Yung mga dapat kong gawin na importante, bukas na lang ng bukas. Halimbawa, ngayon, gagawin ko dapat ngayon. Ang gagawin ko, bukas na lang. Di ba? So wala na akong gagawin ngayon. Tama? Pagdating bukas, bukas ulit. Di ba? Pagdating bukas ng bukas, hanggang sa bukas ka ng bukas ng bukas ka ng bukas, makakalimutan mo na. Eh di wala na akong gagawin, di ba? Kasi nawala na sa isip ko eh. Hindi ko na kasalanan yon, no? Pangatlo natin mga kaibigan ay Filipino time. No? Pag sinabi yung Filipino time, ang pinagkaibaw ng Mañana habit sa Filipino time, may pagkakaibaw yan, no? Ang Filipino time mo, pag sinabing alas 8, darating ka alas 12, no? So, ang nangyayari ho doon, nakakapagtipid, nakakapag-save ka ho ng oras. Alam mo kung bakit? Kasi yung gagawin nila ng 8 to 12, nagawa na nila. So, pagdating mo, nandoon ka na lang, wala ka nang gagawin. Tama? Saka gustong gusto ko talaga yung mga kaibigan, yung sinasayang ko yung oras ng mga kausap ko. Kasi, alam mo yon, parang feeling ko napaka-importante kong tao, nararamdaman ko talaga deep inside na super VIP ako, no? Talagang, pag sinasabihan ako nila, late ka na naman, wala akong pakialam sa inyo. VIP ako, no? I am a Filipino. And my time is a Filipino. That's a Filipino time. Explain ko ba ng maayos sa inyo, guys? Basta, ito yung mga paborito ko, ah. At ang pang-apat to, mga kaibigan, sa listahan ko, colonial mentality, no? Magandang bagay ho sa akin to, mga kaibigan, kasi alam mo yon, lagi akong sabay sa trend. Imbis na bibili ako ng mga kung ano-anong fake ass na mga ano, Quiapo dyan, di ang bibilin ko mga Nike, no? Kasi quality naman, eh. Totoo naman. Gustong gusto ko sinusuportahan yan, eh, mga other brands. Pero pag yung mga, alam mo yon, yung mga kaibigan ko na nagtayo sila ng mga bagong shop, syempre, ang gusto ko dyan, libre kasi hindi naman sila sikat, no? Halimbawa, yung tropa ko, nagtayo ng sapatosan. Imbis na bilhin ko yung sapatos niya, no, ang gawin ko, hihingin ko. Kasi tropa naman kami, di ba? So, libre-libre lang. Tropa-tropa lang naman eh. Kaya, maganda rin tong colonial mentality ko na to, no? Nakakaburao to ako lagi sa mga kaibigan ko. Hindi naman ho sila masyado nagre-react. Feeling ko naman, hindi naman sila nagagalit eh, no? Imbis na ipakita ko yung suporta sa kanila, eh sa branded na lang kasi, di ba? Saka isa pa, pag binili ko yung produkto ng tropa ko na yon, tinulungan ko siyang kumita. Pag kumita siya, baka umasenso, di ba? So ayoko nga asenso nga yung mga tao sa paligid ko, kaya hindi ko susuportahan kahit tropa ko yon. Dito ako sa, ano, branded, di ba? Gets mo?
At ang panghuli mga kaibigan sa listahan ko na paborito kong katangian ng mga Pinoy, lalo ako talaga, ano ko to, pangalawang paborito ko. Ito yung tinatawag na corruption, no? O ito yung mga lagay-lagay, ho. Bakit to mga kaibigan? Kasi ako, madalas ho akong mahuli sa daan. Alam niyo kung bakit? Hindi ho ako sumusunod sa batas eh. So, halimbawa, red light. Gagawin ko, kahit red light yan, papabuburburin ko yung motor ng parang lilipad akong ganon. No? So pag pinaraw ako nung mga traffic enforcer doon, ang ginagawa ko, ako ay nagagalit. Sasabihin ko, kapatid ako ng mayor, mga ganon, gagamitin ko yung kung sino-sinong pangalan, pinsan ko sa bayag yung barangay captain namin dito, yung mga ganon, gets mo? Para konting, konting sindakan. Ngayon, pag hindi mo na maidaan sa ganon, no? Lalagyan mo na ng konting, alam mo na, no? Kahit mga pang chichirya lang, 20 pesos, ganon, 50, 100. So, parehas kami nagbe-benefit. Iwas abala ka na, iwas abala pa siya. Kasi, di ba, pinsan ko sa bayag yung councilor dito sa amin eh. Tangina na, susumbong ko siya pag ganon, di ba? So, it's either pakawalan mo ako, tanggapin mo, lagay ko, di ba? Alam mo yon, ano lang, win-win situation sa amin dalawa. Wala na akong dadaan-daanan na proseso-proseso na babayaran ko pa yung ticket na yun. Eh, bigay ko na lang sa'yo, di ba? Saka maganda yon mga kaibigan. Talagang uunlad do ang bansa natin sa mga ganong klaseng style. Pati yung mga sinabi-binanggit ko kaninang katangian, approve yun mga kaibigan, gayahin nyo yun. Yun yung katangian ng mga successful na mga tao rito sa bansa. Maraming salamat to mga kaibigan sa pakikinig sa aking maliit na pag-share ng mga pinakamagagandang katangian ng mga Pinoy. No? Chicken Pinoy. <laughs> Oh. Peace. Love you all guys. Subscribe, motherfuckers! So yun po, ano, shout out po sa West Philippine Sea sa napakagandang cup nila na pinadala sa akin, mga kaibigan. At siyempre, shout out din sa inyo. Shout out. <laughs> Tangina, shout out din. Naman siya shout out kay Ronel Tungol. Shout out kay Shane Estrada. At shout out kay Ano Naimus na may girlfriend na Amerikana. Hi to you, girlfriend of Ano. <laughs> Maraming salamat to. Shout out to sa susunod na tatlo-tatlo. <laughs> Chicken me out. Power sa inyong lahat. Peace.